Hello guys! Hello everyone! Good afternoon! Magluluto po tayo ngayon ng adobong sitaw. Ito ang ating mga ingredients. Bawang, sibuyas, chicken with konting pork. Ito po chicken. Yan. At may konti tayong pork. Dahil namimiss na nila yung pork. So isinama ko na lang. Yan. Okay? Saka ito ang sariwang sitaw. Pero bagong bili yan sa palengke. So, ayan. Nagpapainit na tayo ng mantika. Kulong-kulo na siya. Ilaglag na natin ang ating mabangong bawang. Yun. Basic. Adobo lang naman to. Yun. So, ayan. And then, kasi nga mainit na mainit na, ilaglag na natin pati sibuyas. Mahal na naman ang bawang at sibuyas. Lalo na ang repolyo. Yan. So, pwede na yan. Laglag na natin ang ating meat. This is chicken, pork. Chicken and pork. Pero mas marami ang pork. Ay, ang chicken. Yan. Bali, yung ginamit ko dyan na pork ay yung pork chop. Bumili akong pork chop. Pero binawasan ko. Ginayat ko. <laughs> Para may kaunting taba, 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 taba. Yun, ang bango-bango ng bawang. So, lutuin muna natin maigi ang ating meat bago natin ilagay ang ating gulay. Okay, okay, so okay. Shoutout sa lahat ng nandyan. Shoutout kay Nicole Plantita. Ayan. Thank you sa blessing ng aking premiere. Pasaway na naman ito si Rose. Sinalo-halo-halo na natin. Medyo luto-luto na yung chicken, pero lutuin pa muna natin masyado dahil may pork na kasama. Bago natin ilagay ang sitaw. Ayan. Shoutout na pala. Ulitin natin dahil nag-off yung cellphone ko. Shoutout kay Nicole Plantita. Ayan. Shoutout song offering. First song. Shoutout. Shoutout po kay Marichan T V. Master J R. Ayan. Salamat po sa mga bumibisita sa ating premiere. Thank you so much, Mami Odessa. Ma'am Jekken. Ayan. Shoutout po. Thank you, thank you sa love and support to my channel. Yun. Mama Leia Vlog. Ayan, shout out.
So, ayan guys. Lalagyan na po natin ng suka. At ang ilalagay ko pong suka ay ang aking gaya homemade pinakurat. Huwag niyo nang pansinin ang pangalan, Jack Daniel. Ayan. Ayan. Ayan po yung aking ginawang sukang pinakurat. Masarap po siya. Oh, ayan oh. Yon. Paubos na nga po. Ayan, namatay na naman ang ating ilaw. Paubos na siya. So, itong ilalagay natin sa ating adobo. Okay? Para mayroon na siyang lasa. Ayan guys. Bubo na. May sili na yan. Hindi na masyado maanghang. Yon. So, yung aking suka ay masarap sausawan ng chicharon, inihaw, prito, pipino, pang pipino. Yan. Perfect! Pang balot. Perfect din siya sa balot. Kapartner ang ating suka. Dahil si tinry na natin yan. So, ayan, marami siyang sili, pero hindi na siya maanghang. Kasi nababad na siya sa bawang sibuyas and different kind of spices. Yan. Doon sa ating pinakurat na suka. Homemade by Cathy of Cathy and Boy Fam. Yeah. Oh, wait lang. So, balik tayo sa ating niluluto, guys. Ayan. Nilagyan ko na po siya ng paminta at hahaluin na po natin dahil kulong-kulo na siya. Pwede na po siyang haluin. Hindi na po mahihilaw ang ating suka. And huwag kalimutang lagyan ng laurel ang ating adobo. Dahil adobo nga po. Hindi po yan adobo pag walang lasa ng laurel at walang paminta. And next, ilagay na natin ang ating gulay. Ito ay ang sitaw. Yo! Halagang singkwenta pesos na sitaw. Yo! So, haluin ko lang po muna. So, ayan nga guys. Balik tayo ulit. So, ayan na. Nahalo-halo na natin ang ating sitaw. At ayan, mas marami yung sitaw. At huwag kakalimutan ding lagyan ng toyo. Ayan, depende sa inyo kung paano siya katoyo. Pero ako ay hindi masyadong marami dahil lalagyan ko pa siya ng oyster sauce. Ayan, isang oyster sauce. Yan. Okay. Tapos, tatakpan natin. Huwag muna natin hahaluin. Pagkahalo natin kanina, huwag na natin hahaluin para hindi siya magmukhang matigas. Ang ating sitaw, hintayin natin lumambot-lambot pag nakuluan na. Okay? Para hindi siya chewy pag kinain. So, Takpan natin at balikan natin later. So, ayan guys, bubuksan natin. Balik tayo. Ayan. Kulong-kulo na naman siya. So, pwede na natin haluin. Dahil nakakulo na siya ng maigi. Ayan. So, nakalimutan ko sabihin. Ayan, umusok. Naglagay ako ng kaunting tubig guys kasi wala siyang tubig, di ba? Pagkalagay ko ng toyo, nilagyan ko siya ng kaunting tubig. Mga half na tasa lang. Pero nagsabaw pa din siya, di ba? Then, pwede na yan. Next natin, ilalagay ko na po ito kasi ayoko siyang na-overcook. Sakto lang. Dagdagan natin ng okra. Ang ating paboritong okra, napaka tindi ng fiber. Ayan, kailangan natin ng maraming fiber, guys. So, yan. Ganyan lang ang technique natin. See? Yun. So, haluin ko lang muna mabuti. Kumain kayo ng maraming okra. So, ayan guys. Nilagyan ko pa siya ng sili pero hindi ko siya masyadong inano. Hinati ko lang para may konting pang kick. Sabi ko nga sa inyo, yung sili kong nilagay kanina eh, hindi na siya masyadong maanghang. So, nilagay natin yung okra. I-steam lang natin ng konti yan, guys. Bagay po yan sa adobo. Kahit anong luto sa okra pwede. Steam, nilaga, prito, laswa. Pwedeng pwede yan. Walang problema. Okay? Basta maluto nyo siya ng gusto nyo. So, ayan. Sinama ko siya sa adobo para adobong okra. So, tatakpan na natin para may steam ng konti ang ating okra at luto na yan. Tamang-tama na yung lasa. So, don't forget to like and subscribe. And follow nyo po si Cathy and Boy Fam. Ayan. Yun, yun, yun. Yun, okay? Thank you for watching, guys. So, may pakita ko kung kakain na kami. Okay?